Isang umaga na naman dito sa aming munting tahanan na sisimulan sa paglilinis. Imbis nga na kape, ang aking kasama ngayong umaga ay etong vacuum muna. Feeling ko kasi mas masarap talagang kumilos kapag malinis ang bahay. At dito nga sa bagong vacuum namin mga mare, grabe, kitang-kita talaga yung alikabok dahil meron nga itong green light.
At
So kung akala natin malinis yung ating tiles dahil wala naman tayong nakikitang dumi, naku, gamitin nyo itong vacuum na to dahil kitang-kita yung alikabok.
so
At medyo nasira nga ang aking araw dahil nagtimbang pa ako pero hindi naman bumababa ang aking timbang.
at so
So heto mga mare, marami nagtatanong sa inyo kung ano yung vacuum na gamit ko. Bali itong isa ay Leads to yung tatak niya at isa naman itong bago ay Deerma. Both na maganda yung quality, parehas na wireless. Ang kinaibahan lang nito mga mare ay yung ilaw. Bali itong Deerma ay green, tapos dito sa Leads to naman ay white. Yung sa Deerma kasi mga mare green light, nakikita yung alikabok.
yung
Dito naman sa Leads to, hindi nakikita yung alikabok pero kita yung dumi kahit madilim. So kung bet din ninyo itong mga pangmalakasan na vacuum na nirereko ko ay ilalagay ko na lang yung link sa comment section. So habang tulog pa nga yung dalawa ay prepare ko na yung uniform at sando ni Pio at kinuhaan ko na nga din siya ng mababaon niya.
so so
So for today's baon ay itong kanyang paborito na Mond Mamon at hiniwa-hiwa ko lang yan. Tapos sa kabila naman ay naglagay ako ng Coco Crunch. Ayaw kasi ni Pio kainin ito na may gatas at talagang pinapapak lang niya. Napansin ko din mga mare, since pumasok si Pio sa daycare ay parang napaka-productive araw-araw.
si
Since pangtanghali naman si Pio, eh marami akong time sa umaga para maglinis at saka magluto ng pananghalian namin. Pagdating naman ng hapon, kung meron akong kailangang i-shoot, eh nagagawa ko din. So ayun, medyo napipirmi nga kami sa bahay at syempre less gastos na din kapag lumalabas. So ayun, nagluto lang ako ng aming ulam, corned beef na may patatas sa amin ni Daddy Ton at itong tira namin na nilaga mga mare ay minicrowave ko na lang para di masayang.
het
Itong nabili ko naman na isang galon na dishwashing liquid mga mare, in fairness, napakabango niya at sobrang mabula. Ang sabi ko nga eh nasa 162 lang to sa isang galon, tapos yung binibili ko sa sikat na supermarket ay nasa 300 plus.
pero
Pero kung mura lang din naman yung pag-uusapan, eh syempre mas mura yung DIY.
ka
So ayun lang mga mare, medyo tinatamad ako mag-DIY pero sobrang mararecommend ko din naman yung DIY na dishwashing liquid.
at
Syempre hindi mawawala sa routine ko mga mare, lagi nyo yung napapanood eh yung paglinis nitong backsplash. Hetong Taft na multi-purpose cleaner nga pala ang gamit ko at ito din yung ginagamit ko dito sa aming stove. Nung magising na nga itong magtatay, eh si Daddy to na nga din yung nag-asikaso at nagpakain dito sa batang mukhang itlog. Nasa itlog era nga ito si Pio kaya hindi kami nawawalan ng itlog dito sa aming bahay.
nag
At eto na nga, papasok na si Pio at ihahatid na nga namin siya ni Daddy to. Napakaarte pa naman nito eh kapag papasok siya eh gusto niya nagpapalagay ng sunscreen sa tatay niya. So heto, hinatid na nga din namin siya at naabutan na nga namin na nandito si Pipay.
so nat
Natutuwa naman kaming makita na talagang na-enjoy nila yung daycare. After ilang hours, heto at sinundo na nga din namin si Pio at tumiretso na kami dito sa SM. Hindi naman siya bibili ng toys kaya dito na lang din siya naglaro. Kailangan ko din kasi bumili ng off lotion para kay Pio at itong bite block nga ang aking napili. Medyo ang dami kasing lamok mga mare at sobrang nakakatakot talaga.
ka.
Kaya mas have din talaga yung mga mosquito repellent lotion. So ayun lang naman ang ganap for today's video. Bye!